Gaano nga ba kahirap ang maging mananampalataya sa Diyos doon sa bansang China? Katupa, alam niyo ba na ang bansang China ay isang komunistang bansa? Na kung saan kapag usapang spiritual ay nangangahulugang wala kang freedom sa iyong pananampalataya sa pagsimba o pagsamba sa Diyos, dahil ipinagbabawal yan doon. Ang komunistang bansang China kasi ay ang ipinapalaganap doon ay ang paniniwalang ateista. Na ang ibig sabihin ay ang paniniwalang walang Diyos na nag-e-exist sa buhay ng tao. Imagine niyo ang bansang ganon. Hindi maikakaila na ang ateistang paniniwala ay ang paniniwalang impluwensya ng demonyo. Kaya napakahirap mabuhay sa isang komunistang bansa, lalong-lalo na kung ikaw ay isang mananampalatayang Kristiyano o naglilingkod sa buhay na Diyos. Sa bansang China, kahit sa likod ng higpit ng pagiging komunistang bansa nito, ay sa tulong ng Diyos ay hindi napipigilan ang pagkakaroon ng mga mananampalatayang Kristiyano sa bansang ito. Marami ang mga Kristiyano doon na underground o sekretong nanampalataya kay Panginoong Hesus. Sa katunayan, sa galit ng kanilang gobyerno na may impluwensya ng mga demonyo ay ipinalaganap nila ang pag-persecute sa mga mananampalatayang Kristiyano doon. Ngunit ito'y nagbunga lamang sa paglalong pagdami ng mga mananampalatayang Kristiyano.
The Chinese government's persecution of Christians has only led to even more church growth, causing the Communist Party to now target the Bible itself.
Kita niyo ba yon? Dahil sa hindi nila mapigilan ang pagdami ng mga taong nanampalataya sa Panginoon, ay ginawa nilang target mismo ang Biblia at ito'y kanilang binago. Para ang mga Kristiyano na bumasa ay ma-brainwash at tumalikod sa kanilang pananampalataya. Sa pag-rewrite nila ng Biblia ay mababasa natin na ginawa nilang mamamatay tao ang Panginoon. Sa libro ng John chapter 8 verse 7 hanggang 11 sa kanilang revision ay ganito ang pagkakasulat, tingnan.
Jesus once said to the angry crowd who was trying to stone a woman who had sinned, "He who is without sin among you, let him cast a stone at her." When his words came to their ears, they stopped moving forward. When everyone went out, Jesus stoned the woman himself and said, "I am also a sinner."
Iniba nila ang nakasulat sa Biblia upang ang tao ay madaya. Kung susuriin natin ang tamang pagkasulat ay walang sinasabi doon na binato ni Panginoong Hesus ang nasasabing babae. Tingnan narito ang tamang pagkasulat. John chapter 8 verse 10 to 11. 10. When Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, "Woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you?" 11. She said, "No one, Lord." And Jesus said to her, "Neither do I condemn you, go and sin no more." Kita niyo ba yun? Ang kabutihan ng Diyos ay pinalitan nila ng kasamaan upang malinlang ang tao.
Meron pa na ang Biblia ay pinagbabawal nila sa mga bata. At puwersahan nilang pinapipirma ng form na nagsasabing talikuran nila ang kanilang pananampalataya. Katupa, sobrang hirap talagang mabuhay bilang manampalataya sa bansang China, labis talaga ang mga kasamaang naghahari sa bansang ito. Kaya hindi maikakaila na labis din ang singil ng kanilang mga gawa na nagdudulot ng malalaking pinsala sa kanilang bansa. Katupa, ang bansang China ang isa sa pinakamalawak na komunistang bansa sa buong mundo. Sa hindi lang katagalang nangyari ay napasindak ang buong mundo dahil sa nangyaring alitan sa pagitan ng bansang China at bansang Pilipinas doon sa West Philippine Sea. Kung ating isiping spiritual, sa tulong ng Diyos ang bansang Pilipinas ang isa sa may pinakamaraming bilang ng mga Kristiyano. Tiyak alam yan ng mga gobyernong China na may impluwensya ng mga demonyo. Kung mangyari man na sakupin nila ang Pilipinas, sa spiritual na usapan ay tiyak punterya nila ang mga tunay na mananampalatayang Kristiyano upang sila'y hindi makapagpatuloy sa kanilang pananampalataya. Ang katotohanan kasi sa mundo ay nasa pagitan lang ng Diyos at ng Diablo. Alam kasi ng Diablo ang katotohanan kung sino ang tunay na Diyos na nag-o-offer ng buhay na walang hanggan. Kaya gumagamit ang Diablo ng mga instrumento o pamamaraan para sakupin ang mga tao upang mapunta sa impyerno. Katupa, hanggang dito na lang tayo, ikaw anong masasabi mo? Just comment down below.